Kawawa naman to mga bata. At anong grade ka na?
Grade 6 po.
Grade 6 ikaw?
8 po.
8? Grade 8? Ba't ba mas malaki ka na sa kanya? <laughs> Hindi ka natutulog siguro, no? Hindi, pinapatawa ko lang kayo kasi mga kalakbay, nagba-vlog kasi ako. May lumapit na dalawang bata dito sa akin habang nakaparada ako sa Labo, Camarines Norte. Nagbebenta ng pako. Pero masarap yun, no? Pako, no? Kaso kaya lang, <laughs> wala naman akong bahay dito, di ako makapagluto. So, nag-aaral sila, yung isa walang nanay, bibigyan na natin sila ng konting reward para sa pambaon nila. Pako. Pako ba tawag dyan?
Opo.
Ah, ito yung hinahalo sa ano? Sa tawag ito.
Bagwang.
Yung maliliit na shell, no? Yung kulay itim.
Opo, tabagwang.
Tabagwang tawag niyan dito.
Opo.
Nag-aaral kayo?
Opo.
Saan yung mga nanay nyo pala?
Hindi ko po alam.
Bakit?
Naghiwalay na po sila ni Papa.
Ah, ganun? Pero yung papa nyo kasama nyo. Magkapatid kayo?
Magpinsan.
Magpinsan, pero ikaw may mamagulang ka. Ah. Taga rito kayo sa Labo?
Hindi po. Mabiloon.
Na malayo yun. Ang dami yung dala, no?
Para po mapaluma kami, kuya.
Masarap sana yan, no? Kawawa naman to mga bata. At anong grade ka na?
Grade 6 po.
Grade 6 ikaw?
8 po.
8? Grade 8? Ba't ba mas malaki ka na sa kanya? <laughs> Hindi ka natutulog siguro, no? Hindi, pinapatawa ko lang kayo kasi natutuwa ako sa guys sa inyo na nagbebenta ng ganyan, tumutulong sa magulang. So actually, <clears throat> hindi ako bibili dahil hindi ako taga rito eh. Wala akong bahay kasi dito. Pero bibigyan ko kayo ng ano na lang, ng pambaon nyo ha. Nag-aaral kayo pareho? So ito lang maliit na maitulong ko sa inyo. Pagpasensyahan nyo na ha. Kasi naawa ko sa inyo kasi wala akong bahay. Sarap sana eh, no? <laughs> Hindi makapagluto sa tig-100 kayo ha. Pasensyahan na na, yan lang yung kaya akong maibigay. So, may pambaon na kayo tapos ingat kayo sa pag-uwi ha.
Salamat.
Malayo pa uwian nyo? Ah, sige, sige. Benta nyo na lang sa iba. Baka may bumili pa. Ha?
Salamat po.
Okay, bye-bye.
Bye po.
So, ayun sila mga kalakbay, oh. Laking bundok sila. Makikita naman sa itsura nila na talagang hindi sila taga rito sa syudad. So, binigyan na natin ng tig 100 dahil <laughs> yun lang yung pera natin na yun na extra. So, malaking tulong na lang sa kanila yun kasi nag-aaral daw sila. Yung isa wala pang magulang. Ah, wala pang nanay. Ayun lang. Uy, lumapit pa mga kalakbay, si nanay. <laughs> Nay, ano nangyari sa'yo, Nay?
Yan po. Yan ba po?
Ah, pilay. Ayun, kanina pa kayo dun ah, di ba? Magkasama kayo ni tatay? Oh, bigay ko na lang din kayo. Pasensyahan nyo na po ah. Ah, sana makatulong na po sa inyo yan. Okay, salamat po. Ingat po.
Yun mga kalakbay, habang nagbigay ako nung <laughs> mga bata na nagbebenta ng pako, ay sila nanay pala, akala ko nakatingin lang sa akin ito kanina, eh nangangailangan din pala sila. So unexpected to. Kanina pa ako nakaparada dito kasi inaantay ko mag 1 o'clock. Eh may mga lumapit sa atin. So sana ay nakatulong sa kanila yung kapiranggot na ano na naibigay natin na pera. Eh bukal sa kalooban natin yun at saka malaking tulong na siguro sa kanila yon dahil tingin natin walang wala sila eh. Pero sana may mag-share nito eh gusto ko din na makatulong ng malakihang halaga eh. Pero sa ngayon kasi eh, ito lang talagang kaya pa natin, maliitan pa lang. Kasi unang-una hindi pa tayo kumikita sa Facebook eh. Ayun pa si tatay, hindi pala magkakasama to. Binigyan ulit natin si tatay. Yan, kinawayan tayo mga kalakbay. Binigyan natin eh hindi natin expect na may mga ganun palang ano, mga matatanda sa gilid. Akala ko eh nakatingin lang sa atin. Sige po, ingat po. Yan, kumakaway pa sila sa atin. Mga laking bundok na bumaba lang dito sa bayan para manghingi nga ng ano, ng konting tulong. So yun ang maliit na naitulong natin sa kanila mga kalakbay. Sana suportahan nyo pa ako sa mga vlog ko kasi gusto rin natin makatulong ng malakihan sa kapwa na nangangailangan talaga eh. So ang ginagawa natin ngayon, nagpapa-challenge-challenge lang tayo kasi para ma-promote yung page natin at saka makatulong kung makuha mo yung challenge. Eh, itong mga talagang mga ganitong pagkakataon is hindi na kailangan mag-challenge kasi eh kailangan na talaga nila. So yun lang ang dala natin yung pera na extra. So sana nakatulong sa kanila yon.